Ayan, ang bilis po ng pagpasok. Nakita ninyo.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte dumating na sa Netherlands at agad na rin idiniretso sa The Hague Penitentiary Institution or Scheveningen Prison. Nakarating na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Scheveningen Prison sa The Hague, Netherlands nitong Miyerkules, Marso 12, oras sa The Netherlands. Dito idedetene si Duterte para harapin ang kaso sa International Criminal Court (ICC) kaugnay ng crime against humanity. Na bidyong naibahagi, makikitang sakay ng itim na SUV si Duterte at may convoy rin itong ilang sasakyan. Nagtipon ang mga taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa labas ng Hague Penitentiary Institution sa Netherlands, humihiling na ibalik siya sa Pilipinas. Si Duterte ay nakatakdang ikulong sa penitensya habang hinihintay ang paglilitis ng International Criminal Court (ICC) ukol sa mga alegasyong krimen laban sa sangkatauhan, kaugnay ng giyera kontra droga ng kanyang administrasyon. Sa isang ulat, ipinakita sa publiko ang posibleng detention center ni dating Pangulong Duterte sa Netherlands. Maayos ito at parang kondo, kaiba sa mga normal na kulungan. Mananatili si Duterte sa isang private cell na may sariling lababo, palikuran, kama, desk at bookshelves. Dahil ito ay isang detention unit, may access ang detainee gaya ng dating Pangulo sa ilan pang pasilidad. May pribilehiyo rin siya para sa conjugal visits, outdoor exercise space, unmonitored communications sa kanyang legal team at pagbisita ng minister o spiritual advisor. Samantala, mensahe ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bago sila lumapag kahapon sa Rotterdam The Hague Airport sa Netherlands. Sabi ni Duterte sa video, "I'm fine, don't worry. I think this has something to do with law and order before. I will tell the police and the military to work and I will answer for you. So this is it." Dumating ang eroplanong sinasakyan ni Duterte sa Rotterdam Airport alas 11:45 kagabi oras ng Pilipinas o 4:45 ng hapon oras ng The Hague. Pumasok siya sa The Hague Penitentiary Institution o Scheveningen Prison bandang alas 2:34 kaninang umaga ng Pilipinas at alas 7:24 oras lokal. Dito siya mananatili habang naghihintay ng paglilitis. Ang mga Pilipinong supporter ay naghihintay kay Duterte sa labas ng pasilidad at sumisigaw ng "Mahal namin si Duterte at ibalik siya," na ang ibig sabihin ay ibabalik siya sa Pilipinas. Ipapaubaya na ng gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court (ICC) kung ikokonsiderang huwag nang ikulong si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kanyang edad na papunta na sa 80 taon.
Ang siren na naririnig. So that means, May siren eh. So that means, eto po.
Excuse me po.
May siren. Yan. Ayan, ang bilis po ng pagpasok. Nakita ninyo. Ah, yun po, mabilis. Walang ambulansya. Yun na po yata yun. Yun na po yun. Pag-close. Ah, nakita niyo po, mga kaibigan. Ah, ito lang pumasok.
To my countrymen, just to give you the current situation, I am about to land sa Hague. Galing ako Dubai, stopover for it's a long haul, it's a long flight. Okay ako. Do not worry. And I think this is something to do with the yung law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis at military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, for all of the whatever happened in the past, ako na Nag-fraud sa ating law enforcement pati military. Sinabi ko na I will protect you and ako ang managot sa lahat. And this will be a long legal proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at so be it kung ganun ang destiny ko. Salamat.